Yo, what's up? So, ito. Binili ko sa Lazada. Ito ay two seven. Ito ay laruan ng bata.
Sino nagdala?
Kutsi-kutsihan. Pwedeng sakyan. Ah, malaki.
Tricycle driver? Ay, wala pa pala!
May remote din.
Hindi pa inaano ng Ninja Van?
Ah, palagay ko mura na yan. two two seven. At saka,
Sige!
ayun. Bubuksan na natin. Tingnan natin kung maganda.
Sabi mo, excited na yung ano eh.
Okay.
<laughs> Kahati nga si Ruby dyan eh, sa bayad eh.
So, ganyan, malaki ang kahon.
Kasi nilibre na ni Amak. Oh. Oo, oh, nilibre na ni Amak.
Sa palagay ko eh, maganda naman eh. May music pa. Uh, pwede rin kontrolin ng bata kung kaya na.
Awan kay Ruby.
Tapos meron pa siyang mode na nag-aatras sa bante automatic.
Ay, pwede ito sa ano, pa, malaki na si Sky niyan. Hihingi na ni ano.
Parang nagra-rocking chair, pero ayaw yata ng bata.
Hihiramin mo na lang.
Pero pwede siguro pag mga sobrang liit na sanggol.
Ah, magkano ba? Ay, oo nga, hiramin lang naman eh. <laughs>
Okay. So ito, bubuksan na natin.
Ni ano? Ba't isusuli? Wala ka namang ilalagay sa stroller.
Okay naman yung delivery.
Mga, mga naka daw muna.
Wala namang nasira. So ayan. Naka disassemble pa ang gulong. Kaya assemblin mo pa.
Ang gulong.
Okay. Ayan oh. Oh.
Tama, blue. Ano? Blue ang binili ko yung kulay.
Oh, ha? Kulay blue ang binili ko.
Sky blue. Oh, ang bal, ang lakas. Oh.
Ayan.
Lakas ah. Ang liit. Mas gusto ni Sky yung ano ko, motor ko.
Naka-plastic. Aha.
May manual ba?
Tapos, ito yung gulong. May mga mags, wheels, may mga sticker.
Ah, ba't may mga sticker?
Didikit mo, ikaw na magdidikit kung saan mo gusto.
May mga sticker. Steering wheel.
Ayan oh.
Ah, ito may libre.
Manibela. May busina.
Ba't may ganyan yun?
May saksakan.
Walang manual kung paano idikit.
Okay.
Wala mang manual eh.
Ayan oh.
Kaya Mac.
Ito yung mga gamit.
<laughs> two seven.
Ayan oh.
Ah, oo, may libre yan. Dalawa. Isa lang yan, isa lang.
So, kung nagbabalak kayong bumili para sa mga anak nyo, maganda.
Dalawa yan. Wala na, isa na lang binigay. Madaya. Dalawa yung libre niyan.
I recommend it.
Yung battery nga niyan. Walang battery.
Pwede na. Ito yung remote niya. Backward, forward.
Ah, layo na na.
Nakaliko. Tapos, kala namin sira pero hindi nakakabit pala yung battery. Kakabit mo lang. Mukhang bago naman yung battery.
Oh, siyempre yung battery.
Mukhang ano, bagong stock.
Nandun na, nakayanina.
So, ayun.
Nakarangler si ano ah, si
Yung chargera nandyan din sa may upuan.
Ah, charge ko muna. Tabi.
Ikabit mo na kasi yung taano, bangko.
Tapos may music. Hindi ko pa na-testing yung U S B kung nagana. Okay.
Sakay, baka sumakay
Ayan na yung bata. Okay, testing niya na.
Isakay mo nga, baka sumakay pabaliktad.
Takot pa. O, ayan o. Nagsumbong sa tatay.
Akin na yung remote.
Gagamitin daw niya yung kotse.
Ako magre-remote.
Hayaan mo siya mag-aral, hayaan mo siya mag-ano.
Ayan o.
Abot naman niya eh.
Meron din seatbelt.
Kaya na, kaya na. Kaya na, kaya na.
Charger. Charger niya ay twelve volts. Kasamang battery ay dalawang, uh, six volts.
Kasyang kasya.
So, ayun.
Tapos na yan, wala na, tapos na.
Uh, ayan ha.
Tagal naman eh.
Okay naman. Mukha namang maganda. Uh, don't forget to subscribe. Ayan, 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 atas bante.
Ayusin mo yung ano, nakatras sa bante.
Oh. Ayan ah. Oh.
Seatbelt.
Ayan, nag-aatras sa bante.
Suot mo. Suot mo yung seatbelt.
Siguro sa mga maliliit na bata, pwede nang
Suot mo yung seatbelt.
uh, ginagawa.
Music.
Okay.
Pindot. Pindot mo, ayan oh.
Ayan oh. Nag-aatras sa bante. Ayan, kinokontrol ng ano, remote, sa remote control.
Yung tatay nga nag-drive eh.
Pwede siya. Okay.
Race daw, race.
Oh. Ayan. Medyo okay din naman ang bilis. Hindi naman ganun kabagal, mabilis na rin. Ayan oh. Oh. Ayos ba? Oh. Ah. Subscribe lang kayo dyan ha. Ay, gusto nyo pa ng mga ano. Ayan oh. Aakyat din oh. Okay. Don't forget to subscribe. Lalagay ko na ng link kung saan kung ibibili. Bye.